Maraha kita kang apritada nga ang atun isuba, tambo ukon labong. Igisa natun anay ang atun nga mga lamas dyan, ang ginatawag nga ahos kag sibuyas. Pero ang akun tambo kag ang akun nga baboy, napabukalan ko run. Kon ginraha ko anay ang tambo, hay man, mapait di akon hilaw nga ibutang mo dayon. So, ang himuon mo kadian, lapwahan mo anay imong tambo. Amo man ang imo nga baboy. Ang baboy, primero na nga bukal, ah, primero na nga paglapwa mo, ginhugasan ko anay, ukon gin-ula ko, kag ginhugasan, kag ginliwan ko pa gid balik. Ay ang anang sabaw kara karon, himuon natun nga pork stock. Uh, ukon ang pork stock nga ginatawag, imaw ta pa gid karon sa atun nga ginaraha dyan nga apritada. Te, hmm. Ano tong naga-yellow, ang naga-orange-orange? Siyempre, ang atun an aswete, ukon ang ginatawag nga anato. Since duro amun nga mga seeds kadian, ginahuruman ko rani sa mainit nga tubig kag gin, siyempre, gin kakas ukon gin kumus-kumus para nga ang anang nga color magwa. Then, amo run ang atun nga baboy ay ang pork nga ginatawag, ibutang ta run. Igisa natun dyan sa atun nga ginbutangan kang aswete nga color. Ay, ti, siyempre, para may color man ang atun nga apritada, di ba? Mas nami may color gid you know. Kamo, gusto nyo man ma-color ang inyong apritada. Hindi pa man da tama gid ka raha atun nga ano, ginlapwahan ko man da, raha ra man da, pero kinanglan pa natun ra nga i rahaon pa gid para nga masaburan pa gid bala ang anang nga kananam kang atun nga baboy ukon ang atun nga karne kang baboy. Okay. Pamutangan ta kang mga seasoning na dyan. Una ko nga ginbutang ang whole corn kang pepper. Whole corn pepper. Then, ang atun nga laurel. The leaves of laurel.
Pamutangan natun ra kang, ano, may ano pa, may powder pa. Pa. Kon ang ginatawag nga black pepper nga powdered black pepper. Hmm. Asin. Gamay ko lang hay naasinan ko na kaina paglaga ko kang karne, ang akon nga karne. Ang una nga paglaga may asin to, pero ginhugasan ko pa gid. Okay, ang atong liquid seasoning. Butangan natin nga liquid seasoning. May manami gid man ang sabor kung duro na nga panakot, no? Kung anong mga seasoning. Then, aton nga soy sauce. Okay. Waraan kita nagbutang yang kang oyster sauce ah. Kaduro rito nga mga sauce sauce. Ayos man to, no? Okay, pamara-marahan tanay para nga ma ano gid, ma-absorb gid kamayad kang aton nga karne ang mga seasoning na dyan, no? Para nga magswabe gid tanan nga sabor. Ang sabor na bala nga may saboroso gid kamayad. Okay, takluban ta anay. Takluban ta it makadali. Okay, wala ko nyo kita. Nagbutang ko dyan tubig. Ay, ganda nga ano bala, anang, anang pork stock. Ang ginlagaan bala kaina. Ginbutang ko. Kag dason lagaan ta anay mayad gawa, no? Di ta na pagiko niya i-direkta ka ta dayon, kundi pabukal-bukalan ta man anay para nga mangin suwabe pagid ang sabor. <laughs> Paswabe-swabe gid la. Ang pud, ang pork stock na nga to nga bilin kaina, mo to atong ginbutang anang ginlagaan para may sabor. Then nagbutang ako dyan kang gisantes kag ang pepper. Ang ginatawag nga ano ra pagtawag sa inyo kang kang ginatawag pidada. Pidada nga katumbal. Puro lang ra green hay man. Ang bunga ka kanya, no. Wara man dyan ra galuto. Kay kon palutuon ko ginaunahan pa ko kang ulod. Then amo ron ang tambo ay. That is how you cut the tambo kung gusto mo mag-apritada. Lagpad nga medyo madamol-damol gawa. Hindi nga ko nga gin panipis-nipis mo. Ay karon da kung nipis kamayad, hindi mo masagamsaman ang ginatawag nga tambo. So that's it, the tambo. Sa bilog lang ra. Nanambo ako pero wala ko kita nga tambo. May nag ano, may nag-offer ka ng service si ano, si Kin. Gin Panambuan na ako. Pagkabati na nga wara ako it tambo nga nakita, kay gintudo ako sa karsada, ti nagdayan man ako sa karsada, wara ko kita ang tambo sa karsada. <laughs> Sa puno ka kawayan ang tambo. Diba? Sa puno ka kawayan ang tambo, bukut sa karsada. Pero wara gid man ako makita ko nga tambo sa bilog. Pero baw ang puno na bala daw pusog run kaawut, hindi mo tana maano. Bisan tapsun mo to guro, basi puro ra to kawayan. Amo ra guro ang ginatawag nga pusog, halin pa lang sa tambo, pusog run. Okay, amo rian ang atun nga apritada. Medyo about to cook na na siya ay. No? The apritada nga tambo. Hulatun ta lang ra nga maraha antes natun i-bakitun. Kay nakaigma ra man kami kang adobo nga manok. Ang dyang, ang atun apritada nga dya, para ra sa yapon natun. Para nga medyo sabroso man gawa ang yapon natun. Tam-ang amun nga manok, wara kami nanugro sa pihak balay. Manan ko nang bitaw. Gamay-gamay amun manok. Sus. Kita mo to nga ginpanghiwa-hiwa ko. Ang halin sa paa na kang darwa lang kahiwa. Ti. Dason ang sa anang pakpak tani. Wara ko gin to ginano. Wara ko run to gin-utod-utod. Kay ti kagamay lang man gani. Pero tungod sa kanamit kang atun nga manok nga Bisaya, bisan gamay lang, suwabe gid tana ang panginaun mo. Um, butang kita dyan ka slurry nga ginatawag. Nami daad ang ano, ang ano na gani, ang tinapay bala nga ano, biskotso nga unsweetened o kon unsalted. <laughs> Ano nga klase biskot, biskotso. Ang wara bala it kalamay nga biskotso. Nami nga amo ra ang ginabutang sa kalabanan sa ginatawag nga apritada. Pero hay ti wara, siyempre cornstarch ang available. Ti cornstarch butang ta eh, no. Amo man ra gyapon. Ang importante lang nga hindi lang magano daw medyo pilit-pilit <laughs> o kon ano ra pagtawag. Hindi gid bala kuon nga daw sabaw gid ang ginatawag, kundi daw medyo ma amo ra kuno mo ang anang ano, amo ra ang anang uh, sauce kang imong apritada daw medyo malapot para maglapot-lapot man gamay. Bukut lapot nga daw lapot sa borna, maglapot meaning mag hindi gid niya sabaw, sabaroso. Pero okay lang man kung sabaw kung wala ka man butang. Okay lang ba? At least ganun pa rin yun.
So, amo ria ang atun nga apritada nga tambo. Sa gusto magkaon kang apritada nga tambo, sundan nyo lang ang ginhimo ko. Lantawa nyo hasta sa katapusan para makita nyo kung paano magraha ginatawag nga apritada nga tambo. Okay? Thank you for watching sa akun nga live nga bag-o, ang apritada nga tambo.